Okay guys, uh, good morning. Nandito tayo ngayon sa Barangay Lalakay, sakop ng Los Baños, Laguna. At tayo papunta ngayon doon sa uh, sa falls dito, Dampalit Falls. Ito yung dito tayo bumaba ngayon. Uh, ito papuntang panayan, papuntang Los Baños. Ngayon uh, dito tayo papasok. Tara at samahan nyo. Oh. Yan mga guys, yung cover court dito sa Barangay Lalakay, oh. Habang naglalakad tayo dito. Ayan yung madadaanan natin. Ayan yung mga matataas na kabundukan. Ayan. Dito naman makapag-adventure si Papa Lon sa falls ng Barangay Lalakay. Dito sa Dampalit Falls. Ayan, para maipakita natin sa inyo mga guys kung anong kagandahan dito. Ayan mga guys, yung ating mga dinadaanan dito. Ito, nasa gilid na tayo ng bundok. Ayan oh. Ito yung daanan dito guys sa papuntang Dampalit Falls. Ayan, para may pakita natin sa inyo. At pwede nyo puntahan dito yung Dampalit Falls. Papasok na kasi ito guys. Kaya lang medyo ah, malayo pa konti. Yung mga dinadaanan natin dito. Magaganda. Malamig. Ayan. Saging. Yan o. Ganda ng mga dinadaanan natin dito guys. Adventure naman si Papa Lon. Yan mga guys, ito yung dinadaanan natin. Ah, papasok na tayo doon. Ayan yung mga motor. Ayan yung mga kabundukan mga guys. Oh. Adventure na adventure talaga tayo. Ayan mga guys, napakagandang daanan. At simentado dati, <laughs> hindi man ganito. Ngayon napakaganda na. Oh. Yan ang ilog. Yung ilog guys, galing yan sa doon sa Dampalit Falls. Kasi maganda talaga makita yung mamaya guys. Makita yun talaga. Kasi dati walang kalsada to eh. Yan o. Pero diretso lang to.
Ayan mga guys, ito. Napakaganda oh. Ay, shoutout nga pala doon sa kay ating kaibigan dyan sa kay Buknoy Palaboy, yung ating kay, kaibigan din na isang vlogger din. Uh, shoutout sa iyo, idol. Yan, nakarating naman dito si Papa Lon sa lugar sa Dampalit Falls na isa rin napakaganda riyan dito. Ayan oh, sa ngayon, under construction pala dito, ah, ginagawa yung ilog at pinapalakyan pala. Ayan oh. Ayan mga guys. Ah, grabe ang improvement pala dito. Napakaganda. At kalsada na rin pala yung kabila. Ayan. Nare-recrap nila pala rito. Kasi balang araw to guys, sa uh, itong Dampalit Falls kasi magiging tourist spot na rin to. Kasi uh, ginagawa yung uh, tawag dito, yung ilog. Kaya napakaganda. Isa rin siyang oportunidad din dito sa mga tambayan dito sa Barangay Lalakay na uh, gumanda rin yung Dampalit Falls. Ayan. Adventure na adventure talaga yung lakad natin dito. Kaya lang, medyo papasok pa tayo mga guys pag uh, kon, uh, papunta doon. Ito na maganda na nga, may mga kalsada na. Dati ay puro put, maputik pa dito, matubig. Ayan yung mga kabundukan na dinadaanan natin. Oh, adventure. Yan mga guys, uh, ito pala, meron. Ito na pala yung kalsada na dugtong dito. Pakita natin muna sa inyo. Ayan oh, uh, ginagawa nila ngayon oh. Ayan. Napakaganda na yan dito kasi under construction pa rin kasi yung ilog dyan, ang ilog dito uh, nilalaki nila, pinapaganda. Ayan. Ito yung kalsada ngayon. Ayan. Itong tubig to, galing yan dyan sa mga falls. Ayan yung paligid natin. Ayan oh. Kaya lang kung ako patitirahin, natatakot ako rito. Kasi sa gilid ng bundok. Ayan. Ngayon ito yung papunta doon kasi malaking pagbabago ng mga guys, may mga kalsada na rito. Dati walang kalsada. Kaya mas maganda to kasi uh, dadagsain ng mga tao to pag na kuha na yung Dampalit Falls na kuha na napaganda.
Ayan. Pasok tayo sa looban. Medyo uh, malayo-layo pa konti. Pero ramdam na natin yung lamig ng hangin dito sa uh, papasok dito sa Dampalit Falls. Ayan. Ito may parking fee dito sa mga motor, bike. Ayan, adventure naman tayo papasok doon. Yan mga guys, ang dinadaanan na, dinadaanan na natin, oh. Sarap. Yan, hanggang dito pa pala, ah, hindi pa tapos yung ah, ginagawa nilang kalsada. Ayan. Batuhan pa rin yung ating dadaanan dito. Pero kung mga motor yan guys, nakakapasok dito. Yan, ito, ito na yung harap natin sa Dampalit Falls. Ayan, ito yung gate. Ayan. Hindi pa nakarating yung kalsada rito mga guys. Balang araw makakarating yan dito yung kalsada. Kasi doon uh, ginagawa. Ito may kwan din yan dito. May, may isa rin dyan na falls sa taas. Yan oh, hanggang dito na. Ayan. Napakaganda. Ito yung ay, yung paligid niya mga guys. Kaya ito, uh, dinadayo. Balang araw dadayo na rin ito ng mga tao. Ayan. Ito yung uh, entrance nila rito. Papunta doon sa Dampalit Falls. Ng umaga.
Wala po, kain kuya.
Sige, iba-vlog ko lang muna yung lugar dito.
Eh, kuya.
Para makuha natin.
Mahina ang tubig, kuya.
Ah, mahina ba? Hindi, okay lang, okay lang. Kasi meron naman yung mga gusto nila puma pumasok dito. Pag nakita nila.
Hmm, sige kuya.
Sige, salamat ah. Yan mga guys, uh, wala bang entrance dito?
Meron din, twenty isang tao.
Ayun mga guys, uh, dito nga pala. Saan magbabayad pag uh, ah, dito pala kayo pag uh,
Dito, dito. Labas ka muna kuya, mamaya ka na magbayad. Pagbalik mo na lang.
hindi, iba-vlog ko lang.
Hmm, meron ka lang muna.
Ayun mga guys, kung sa mga papasok dito, may entrance pala dito, twenty pesos. Ayan, dito dito kayo magbabayad. Mga guys, uh, mga kababayan natin, uh, pwede ninyo dayuhin dito. Mura lang ang entrance dyan. Uh, bayad lang kayo ng twenty pesos. At napakagandang uh, kwanto, advisable to kasi sa mga bata. Kasi uh, parang tawag dito yung shower lang ang tubig dito. Kasi alam niyo naman tag-araw. Ayan, pakita muna natin sa inyo dito. Pasok muna tayo. Sarap ng hangin dito, lamig. Ayan. O dati walang kals walang kwan dito. Walang kalsada.
Ngayon may kung ano, lagyan na nila ng kasada rito. Ngayon, simentado. Wow, sarap! Ano guys, oh, ang dinadaanan natin dito. Adventure na adventure, oh. Yan, ah, meron din dito pala. Meron na, na nakikita natin na may tent doon sa taas. Ayan. Napakaganda, oh. Ay, parang shower lang talaga mga guys ngayon yung tubig dito. Kasi gawa nga ng eh, tag-araw. Pero ito yung mga hose, mga tubig na kinukunan nila ng pang araw-araw. Ayan si Mama Mary, oh. Mama Mary. Ayan, oh. At ito, may meron, meron na mga cottage pala dito. Kagaya dito. Doon sa kabila. Yan. So guys, yung kagandahan dito. Ah, napakalamig ang hangin dito. Masarap. Ayan na yung mga uh, pumupunta dito. Yeah. Ay, ngayon guys, uh, mababaw pa lang talaga ang tubig dito. Ito yung mga cottage nila. Dito pwede yung mga bata rito mag maglaro. Kaya lang masyadong mababaw din. Kasi under construction pa naman to, inaayos nila to. Ayan o. Parang shower lang ngayon yung falls dito. Kasi uh, buti hindi man natutuyuan dito. Ayan, yung may mga kababayan din, din tayo na uh, nag-kuwan dito, nag-swimming. Uh, Ayan. Ngayon, uh, babalik na tayo mga guys. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa kay Papa Lon. At maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!